Nandito ako sa veranda, day, kasi nagtatanim-tanim ako ng, meron kasi akong talbos ng kamote na color yellow. Tinanim ko, pakita ko sa inyo. Tapos itanglad, I'm sure mabubuhay ito. Tapos nakikita yung kamote, day. Ayan, meron tayong talbos ng kamote, basta alagaan lang natin. This is malunggay. Mabubuhay pa yan. This is malunggay also. Maraming siyang suhi. Malunggay, parang patay na ito. Kasi makikita mo sa, ano, sa puno. Nagigag. Tapos papunta ako ngayon sa bilihan ng mga buto. Bibili ako ng alagbate, kamatis, okra, at saka pipino. Yung apat lang naman na gulay ang lagi nakukonsumo sa bahay. Kaya yun ang bibilhin ko doon sa bilihan. So, alis ako. Ito na tayo sa bilihan ng, ano, ng mga, ang tawag nito? Bilihan ng mga buto ng tao. <laughs> Charot. Buto ng mga pananim.
Nandito na ako sa bilihan ng mga kung anong ang mga anik-anik, day, yung pangtanim ba natin. Ang una kong gagawin ay ikutin ko muna tong lugar na ito at titignan ko kung ano yung mabibili ko at kung saan siya makikita kasi malawak-lawak siya, day.
Tinday.
So para pag nagmili na tayo ay madali na lang siya nating kunin. So sa ganung paraan, day, hindi tayo magtagal dito katulad nitong kamote. Meron na kasi ako sa bahay. So ayan, pwede kayong bumili na meron ng talbos. Sa mga oras na yan, inikot ko muna yung buong area para malaman ko kung saan ko kukunin yung gusto kong bilhin. Katulad nito, may lemongrass sila. Meron na rin kasi ako nito sa bahay. Kaso lang medyo napatay-patay na ba siya, diba? So tatandaan ko kung saan ko kukunin ang mga gusto kong bilhin. Yung coconut nila, day, Diyos ko, makabughat ang presyo. Oy. Pagkatapos ay pumasok nga pala ako dito, day, kasi ang balak ko talaga ay bibili ako ng mga seeds. Kaso lang ay nako, baka hindi ba siya tutubo ng madalian. Kaya ito na lang, meron na lang, ano, yung buhay na lang ang kukunin ko. Itong sweet basil, wala siya sa aking utak kanina, pero nung nakita ko siya, kukunin ko siya. At saka itong pipino, kukunin ko. Yung sweet basil pala, day, yung sa papa ko kasi dati, mahilig siya maglagay nun sa ulam na may ginataan na ano, sweet basil dito kung tinatawag, siguro sa atin ay bawing. Hindi ko alam sa Tagalog, basta bawing yan sa Bisaya. So ito yung mga nakukuha ko. Meron pala yung sugar tomato. So ibig sabihin matamis talaga siya dahil medyo mataasan yung presyo niya, pero okay na, carry na rin. At saka naglagay na rin ako ng marigold daw na dalawang klaseng color na marigold. And then magbabayad na tayo. Sobrang init yan mga day. Oy. Tapos nakita nyo day, naguba akong nawong day. Ang binili ko lang pala mga day ay okra at saka alagbati, at saka yung marigold na dalawa, at saka yung sweet basil, at saka yung ano pa ba yun, yung pipino, at saka yung, basta nakalimutan ko na day. Dati day, pag namili ako dito day, ang tagal kong matapos day. Kaya yun, nakakuha ko ng idea, dapat pala ay titignan ka muna kung saan nakalagay yung gusto mong kunin. So sobrang init, sobrang uhaw na uhaw ako day ng mga 100 galon day. Nakabili tayo ng milk tea, so mag-iinom-inom tayo doon sa loob ng sasakyan. Kasi sobrang genie talaga day.
Alam niyo ba, pag sa summer sobrang init, pag nasobrahan kayo ng tubig, ay pwede kayong madedo. Yeah, it's true. <laughs> Sa English. Ay nako, anong oras na? 11:19. Wagi pa tag drugstore kay meron kasi ako nakita sa TikTok day na ano, na dapat daw kasi mag-vitamin A, vitamin C daw ako. Magbuot man siya sa ako, di ko maglamon ato eh. O sige, maglamon na lang ako nun. Bantay bitag di ko madarna ha, kay ako jud kang <laughs> Giuhaw ang alimatok, day.
Pagdating ko sa bahay, day, ay tinanim ko na siya na dali-dali. Alam nyo ba, pag nag-garden-garden kayo dito, kahit ganyan-ganyan lang yan, gastos-gastos din yan, day. Well, anyway, ang masasabi ko so doon sa mga nagsasabi wala kaming space, wala kaming lupa, wala kaming ganito, wala kaming ganyan, katamaran po yan. Kung gugustuhin, maraming paraan. Kung ayaw, sobrang daming dahilan at hindi talaga mauubusan. Alalahanin nyo, yung talbos, walang isang buwan ay meron na kayong makutlo niyan.